Okay na? Yan, so magandang araw sa inyong lahat at uh, ngayon po ay ipapakita natin kung ano nga ba yung uh, ginagawa ng uh, tuloy-tuloy na pag-uugnay ng uh, Poblacion no Burdeos doon sa Balite, dahil ito po ay matagal ng problema doon sa Coastal Road na napuputikan ng mga bata lalo higit nag-aaral at marami po ma, mga anong natawag dito yung, yung uh, nagkakaroon ng na-slide ang motor kapag dumaraan at tag-ulan. At ngayon po, yung uh, malaking problema ngayon ay binigyan ng solusyon sa pagkalipas ng ilang taon na hinihiling din ng mga mamamayan, nagkaroon na din po ng katuparan. At sabi nga, kahit eleksyon, basta matapos at ayusin naman. At ngayon po ay inaayos nga. At ito po ay nagkakahalaga na almost sa uh, one million pesos ang uh, budget na ito at uh, how many meters lang din naman ito at matatapos na. Kaya mag-i-enjoy, mag-i-enjoy na rin yung mga taga Sitio Balite at yung mga pupunta sa Sitio Balite. Kaya taos puso rin para sa salamat ng inyong lingkod na nabigyan ng uh, ng tuloy-tuloy na kahi tuloy-tuloy na na pagkakaroon ng katugunan sa mga kahilingan ng mga mamamayan. Nagkaroon pa dito ng mga iba't ibang mga debate doon sa doon sa kabila uh, about sa mga private roads daw, na ganito, kung ano-ano. Pero sa ngayon, gumawa ng pamaraan at ito na nga po. Meron mga kaunting sakripisyo sa ating kalikasan, pero uh, tuloy-tuloy naman na mapapakinabangan ng maayos ito. At tingnan po ninyo, samahan po ninyo ako sa pag, uh, pagbagtas doon sa ginagawa na na daang ito. Tara po. Ito na po yung uh, uh, kalsada na mag-uugnay sa poblasyon. Mula po sa Welcome ito, mag-uugnay hanggang dito sa Balite. I-check po natin dahil ito ay meron ng daan. Kunting-kunti na lang pala ito na dapat sana noon pa. Pero mas okay na rin dahil itinuloy na rin. Kunting-kunti na pala ito. Ah, ito na po. Kalsada na ito hanggang doon na sa Balite. At wag po naman sana sasabihin na ito ay tapos na. Pero yun nga, may nakahanda pa naman diyan. Alam po natin na matatapos ito.
Ito po, nag-ugnay na ang baliti. At karamihan dito sa dulo ng baliti ay dito na dumaraan. Pero sa mga susunod na araw, ay bibisitahin din po natin ito. Kung ito nga ba ay hindi lulubog ng high tide. Lalo higit yung buwan ng Agosto. Yan po, ugnay na po ito hanggang doon na sa, sa dulo. Pero lakad pa rin po tayo. Ginawa na po basura. Ito na po, ayan. Doon po ay yung coastal road sa kabilang yun.